Maraming maraming misteryong bumabalot sa pitong libong pulong bumubuo sa bansang Pilipinas. Iba't ibang kulturang hindi tayo pamilyar at maaaring makagulat sa ating mga mata. Hatid sa inyo na ikatlong pangkat, tara't tuklasin natin ang mayamang kasaysayan at makulay na kultura nating mga Pilipino rito sa Pili-Pinas.
Kapag iniisip natin ang Disyembre, madalas na sumasagi sa ating isipan ang malamig na simoy ng hangin, ang pagkislap ng mga ilaw na nakasabit sa Christmas tree, pati na rin ang pagbubukas ng mga regalo. Ito ang tradisyon ng Pasko, isang panahong puno ng ligaya, tawanan at pati na rin kainan sa Noche Buena. <laughs> Subalit sa isang bayak ng munisipalidad sa Kabihasnan, tila undas ang pinta ng kapaligiran pagpatak ng ika twenty-eight ng Disyembre at gumagala ang mga nilalang na may maskara at nagbabahay-bahay. Halina at samahan niyo kami sa Ibajay, Aklan at alamin ang sikreto sa likod ng Yawa-Yawa.
Ilang oras mula sa Katagalugan ang biyahe patungo sa isla ng Panay kung saan matatagpuan ang bayan ng Ibajay sa Aklan. Um, so, nandito tayo ngayon sa Philippine Highway pero medyo traffic. Kaso inaasahan naman natin magiging sulit ito. Uh, sasakay tayong Roro mamaya patungong Visayas pero bago tayo magdako ron, magandang malaman muna natin ang kasaysayan sa likod ng Yawa-yawa Festival. Sa Panay matatagpuan ang kalalawigan ng Aklan. Maraming kilala ritong bagay mula sa kwento ng Kalantiaw hanggang sa napakatanyag na Ati-Atihan Festival sa Kalibo. Subalit, sa liblib na bayan ng Ibajay matatagpuan natin ang kababalaghang bumabalot sa isa pang hindi kilala, subalit interesanteng pista ng Yawa-Yawa. Upang mas maintindihan natin ito, nagtanong tayo sa isang kabataang lumaki rito at naging dalubhasa na sa makulay na kwento sa likod ng pistang ito.
Ah, magandang hapon po, Ginoong Ralph Tumaob. Ah, maraming salamat po sa pagtanggap ng aming pa panayam para po sa inyo. Ah, so maaari po bang matanong kung alam niyo po ba kung kailan at kung saan po nagmula ang Yawa-yawa Festival po?
Ang Yawa-yawa Festival ay karaniwang ipinagdiriwang tuwing ikalabing dalawamput walo ng Disyembre taon-taon. Ang Yawa-yawa Festival ay nagmula sa Aklan, partikular sa munisipalidad ng Ibajay. Ito ay ipinagdiriwang rin sa ibang sulok ng Aklan katulad ng Malay at ilang barangay sa Nabas.
Ah, eh, ah, maaari niyo naman po bang ikwento kung gaano na po kayo katagal nakararanas ng mga pangyayari po sa pista ng Yawa-Yawa?
Simula bata pa lamang ako ay nararanasan ko ng masaksihan ang Yawa-yawa Festival. Ito ay karaniwang nasa daan sila upang manghingi ng anumang tulong, partikular na ng pera o ng mga pagkain. Iginugunita nila ito upang alalahanin ang pangyayari sa panahon ni Kristo na kung saan ang mga ninyos o ang mga kalalakihang sanggol ay ipinatay ng walang habas sa ayon sa utos ng hari. Ang karanasan ko ay nung bata ako ay natatakot ako dahil sa kanilang mga mala-demonyo at mala-diablong anyo. Pero nung tumanda na ako, mas lalo ko itong naiintindihan at ito ay isang kultura nating mga Pilipino, lalo na ng kultura naming ng mga Aklanon. Ito ay dapat nating pahalagahan at patuloy na igunita dahil ito ay refleksyon ng ating relihiyon dito sa Pilipinas at ng ating kultura dito sa arkipelago ng Pilipinas.
Talaga ngang nakapagbubukas ng isipan ang binanggit ni Ginoong Ralph. Kung tutuusin, binanggit din ni Reverend Father Emmanuel Mijares mula sa Ibajay na nagsimula pa ito noong nakaraang siglo at patuloy na ginugunita ang kwento ni Haring Herodes nang ipinag-utos niya ang pagpaslang ng mga lalaking sanggol nang ipinanganak si Hesukristo. Mababatid natin dito ang isa sa nakabibighaning halimbawa na nakagugulat na pangyayaring mayroon sa kultura ng Pilipinas. Uh, ayan, uh, nandito na tayo. Uh, nauna na si Zina rito sapagkat Aklanon naman siya at may kinausap na siyang taga-Ibajay upang malaman uh, kung ano nga ba ang pananaw ng mga taong mamamayan at naninirahan mismo sa bayang ito.
Kung ikaw ay isang bata ngayon, ano nga ba ang iyong mararamdaman kapag ikaw ay nakakita ng mga taong malademonyo ang pananamit, may dalang mga itak at iba pang matatalim na kagamitan at hahabulin ka sa ilalim ng tirik na araw? Talagang kakaiba ang pagdiriwang na ito sapagkat imbes na tuwa ang iyong mararamdaman dahil ang pista ay puno ng kasiyahan, ay takot ang siyang mangingibabaw. Ito ang mga madalas na naranasan ng mga taga-Ibajay tuwing sasapit ang ikadalawamput walo ng Disyembre taon-taon mula sa paggising nila sa umaga hanggang sa tumigil na ang mga kalahok na maglibot sa pista na ito.
My experience with the Yawa-yawa Festival, I think that's something that I have yet to overcome growing up. I used to be so scared of them because they wear horrific masks that embodies how a demon looks like. Of course, Yawa in Aklanon literally means demon. And I have this very vivid memory of me when I was younger.
I used to lock myself up in my room every time it's the twenty-eighth of December because I would usually wake up with a loud, frightening drum sound, and that's the cue that the Yawas have arrived. And so upon locking my room and experiencing great fear and stress, the next thing I know, I was dealing with fever the next day. And that's when I realized that I think that kind of festival is very unique. I'm very proud of it, to say the least. However, I think that's something that I have to get over with. And so a few years back before the pandemic, I really, really tried to face my fear, and I thought I outgrew that fear because I got older, and now that I'm aware that they're just people wearing masks and portraying how a Yawa would look like, I went around town and tried to just walk, just be calm about it. <laughs> But to my surprise, when the Yawa started running towards me, ready to attack as they would normally do just to scare people, I literally just froze and my knees were trembling. But I think from how I started when I was younger, there has been a very big difference now as how I would handle it as a child. And so that's something that I'm very proud of, especially it only occurs here in my town in Aklan. And that's something that I think not a lot of Aklanons know yet. And I think it deserves the recognition that it gets now because it's a very unique custom.
Talaga ngang napupuno ng takot ang lugar ng Ibajay tuwing gaganapin ang Yawa-yawa Festival. Akalain mo yun, mula pagkabata hanggang sa ngayon ay may hatid itong takot sa ating nakapanayam. At siguradong ganun rin ang nararamdaman ng iba pa, lalo na ng mga bata sa lugar. Ngunit wala kayong dapat na ikabahala sa pista na ito. Hindi porket nagdadamit sila na parang mga demonyo ay hindi na sila naniniwala sa Diyos.
Tunay nga namang kahit nakakatakot ay dapat muna nating intindihin ito bago tayo manghusga. Ano naman kaya ang mga bagay na dapat nating katandaan para dito?
Ano naman ang mga bagay-bagay na dapat makita o katandaan sa pagdiriwang o pista na Yawa-yawa Festival?
I wouldn't say that this festival has a highlight because it's not like a normal festival where there's a program and a schedule of activities. It's more of a simple reenactment of what happens in the Bible. But if we were to look for a similar thing, then I would say that the highlight would be where they roam around the barangay and ask the people for money, and of course where they scare the children. All I can say about the Yawa-yawa Festival is that it's a unique kind of festival, because where else can you see where the costumes and the people's actions is the opposite of what happens in a common religious festival? Even here in Aklan, it's not a very well-known festival because only a few people know about it and they can't really appreciate it due to the fact that they know so little about it.
For tourists and people who see it for the first time, you shouldn't be afraid of what happens because the people participating wouldn't hurt you. And their goal is only to scare, especially the kids. And to know the story behind this, think about what King Herod brought to the people. It, it was fear. Hence, that is the goal of the festival.
Ayon sa aming nakapanayam, hindi niya masasabing may tunay na highlight ang tradisyon na ito dahil hindi ito katulad ng ibang pagdiriwang na may programa at schedule ng mga aktibidad na kailangang gawin upang mabuo ang pista. Ito lamang ay isang simpleng pagsasadula na nangyari sa Biblia. Kung mayroon man daw na kailangang abangan ay iyon ang pag-ikot nila sa barangay at paghingi ng pera sa mga tao. At ang siyempre, pananakot sa mga bata. Tunay na nakakapanibago uh, na mayroong ganitong pagdiriwang o tradisyon na nagaganap na nagsimula lamang sa pananakot sa mga bata upang maging matino sila at hindi makulit. Nakakatakot man, ngunit nakakatuwa, nakakatuwa naman na makita ang takot ng mga tao kapag sila ay ginulat ng mga nagsasagawa nito.
Maraming bagay na maaaring hindi natin agad naiintindihan sapagkat hindi tayo pamilyar. Maaaring matakot tayo o iwasan na lamang ito, subalit tama bang ito ang ating gawin? Makulay ang kasaysayan ng Pilipinas at ipinapakita ng Yawa-yawa Festival ang mayamang kulturang mayroon tayo sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng relihiyosong kwento, aklanong ritual at katutubong tradisyon na bumubuo sa aspeto ng nasabing pista. Sa halip na matakot, buksan natin ang ating isipan at tingnan ang magandang kahulugan sa loob ng bawat kwentong ating makikita. Maging mapanuri at huwag gawing sarado ang ating pananaw. Sa aming paglalakbay sa Ibajay, Aklan, nakita namin ang tunay na ganda ng bayang ito mula sa karagatan, sa kabundukan, hanggang sa mga tradisyon nito. Sa pagbalik natin sa ating tahanan, magandang mapagtanto, ano nga ba tayo? Sino nga ba tayo bilang tao? Bilang bahagi ng lipunang ito at bilang Pilipino?
Huwag tayong huhusga agad sa gawin ng ibang tao dahil lamang hindi tayo pamilyar dito.
Mayaman ang kultura ng Pilipinas. Bawat rehiyon, bawat isla, bawat tao may iba't ibang kultura at karapat-dapat natin itong tangkilikin at respetuhin.
Lain-lain nga panublion ag lain-lain nga bisara. Isarang ka nasyon, kita tanan hay Pilipino.
Agsasabali nga kultura, agsasabali nga wika, mamaysa nga pagilian, datayo ket Pilipino.
Iba't ibang kultura, iba't ibang wika, iisang bansa. Tayo ay Pilipino. Piliin natin ang Pilipinas. Maraming salamat.
Ah, anya, ah. Salamat. Gapasalamat ang yawa ra. Mayat ang yawa ra, gapasalamat ay. Wala pangadlaw.